So yun, good day mga ka-motoblog, na-encounter nyo na ba itong gantong pangyayari sa inyong M three na bigla na lang namamatay? Halimbawa, hindi tuloy-tuloy yung kanyang pag-andar. So may, may dating na namamatay siya. Kapag kinargahan nyo ng rev, nag-rev kayo, namamatay siya. So ang isang sanhi niyan na maaari ay marumi yung air filter. So yun ang gagawin natin ngayon mga ka-motoblog. Lilinis natin yung air filter. So try natin kung kaya pang linisin yung air filter galing gamit ng mga ng mga bleach, no? Pag yung bumubula pagka nilagyan ng bleach yung maruming bahagi, no? Tingnan natin kung malilinis siya. At ibilad na rin natin sa araw at gamitin uli natin yung natin yung air filter.
D I Y Motoblog.
So ito mga ka-motoblog yung ating air filter, no? So ayan, napakarumi, napakaraming uh, uh, dumi na kumapit sa kanya. So try natin linisin to. So ayan yung itsura niya. So try natin linisin to gamit ang bleach. So yung gamit natin yung pandecolor saka yung hindi pandecolor, no? Pagsama, pagsabay natin gamitin. Tingnan natin kung effective siya para hindi tayo bumili ng bagong air filter. So ayan, yan yung itsura niya. Then pakita natin mamaya yan kapag nalinis na. Mga ka-motoblog, no? Tatry natin linisin tong ating air filter. Tingnan natin kung malilinis pa natin to. So, gamit yung bleach. So try natin matanggal itong carbon na to. Yan, gagamit tayo ng brush. Ayan. So hindi naman tayo nagtitipid, no? Tatry lang natin.
So yun, lagyan lang natin ng bleach saka ng konting tubig. Babad natin. So yun mga kamotoblog na ibabad lang natin, babaran lang natin ng bleach. Ito yung pandecolor. Then gamitan natin siya pamaya-maya nung isa pa, yung pang puti naman, para mas effective siya, no. Then punuin lang natin ng pandecolor na bleach. Then sunod natin yung yung isa. Ito naman yung pamputi. Yung isang bleach na nabili natin. Kasi pag pinagsabay niyo yan, bubulayan mga kamotoblog. Yan. So hayaan nyo lang bumula. Then mamaya uh, gamitan na natin ng brush. So ibabad lang natin ng mga ilang minuto. Then babad lang natin mga kamotoblog yung ating air, air filter. So hindi naman natin gagamitin ngayon maghapon yung motor. So babad na lang natin, no. Then patuyuin maghapon. So ayan, bumula na siya.
Matagal pa yan kuya. Order muna kaya tayo ng ano.
Ibibilad ko ito eh.
Mm.
Ito rin eh.
Oo. Hindi tayo kino nung ano eh. Sabado.
Sige, half day ngayon ha.
Ha?
Tara, dito tayo. So yung makikita nyo mga ka-motoblog yung ating ginawa, no? Binras natin yung ating air filter. So ayan yung kinalabasan. So natanggal yung mga duming nakakapit sa ating air filter. So ayan, titingnan nyo yung tubig, napakadumi. So ito na, nabanlaw na natin yung air filter. So ayan, medyo bumalik sa dating kulay niya na kulay berde. Then bibilad lang natin sa araw yan maghapon mga ka-motoblog. Then salpak natin sa motor. So bali, ito na yung nilinis nating air filter mga ka-motoblog, tuyo na siya. So yan, yan yung kinalabasan, no, ng ating paglilinis na ginawa kanina. So isasalpak na natin sa ating M three.
So ayan mga ka-motoblog, okay na yung ating uh, M three, no? So okay na yung andar niya. So hanggang dito na lang yung ating video, tatapusin na natin dito. Huwag niyo po kalimutan mag-subscribe, mag-like, mag-comment. Huwag niyo rin pong kalimutan pindutin ang ating notification bell para updated kayo sa mga susunod kong i-upload na video. Hanggang sa muli mga ka-motoblog. Bye-bye. RideSafe po.